Nagsisimula ang pelikula sa isang lalaking nagngangalang Steve na nagkukwento ng kanyang istorya. Bilang bata noong dekada twenty eighty, hinangad niyang makapasok sa mga minahan, ngunit bawal ang mga bata sa loob. Bilang adulto, iniwan niya ang kanyang trabahong walang patutunguhan para sa wakas ay tuklasin ang mga minahan. Nang sa wakas ay nakapasok siya sa mga minahan, natagpuan niya ang Orb of Dominance. Sa pagsasama-sama ng mga ito, pumasok si Steve sa Overworld, isang lugar kung saan nakapagtayo siya ng sariling bahay mula sa mga materyales na nakuha niya. Nakita rin niya ang isang galit na lobo na tinawag na Dennis, na naging kaibigan niya at naging tapat na kasama. Kasama si Dennis, lumakas ang kanyang kumpiyansa at magkasama silang lumikha ng walang katapusang mga obra maestra. Maayos ang lahat para kay Steve at talagang perpekto ang kanyang buhay. Ngunit isang araw, nakatagpo si Steve ng kakaibang mga guho, kinukumpleto niya ang nawawalang bahagi ng mga guho at natuklasan niyang nakabukas siya ng portal sa ibang dimensyon. Ang lugar na ito ay tinatawag na Nether, walang kasiyahan o pagkamalikhain sa lugar na ito. Ito ang tahanan ng mga walang awang piglins, pinamumunuan ng masamang mangkukulam na si Malgasa, na dati ay may pangarap na maging performer hanggang sa durugin ng kanyang ama at ng ibang piglins ang kanyang mga pangarap. Kaya siya naging masama, ninakaw niya ang orb mula kay Steve at binalak gamitin ito para magdala ng walang hanggang kadiliman sa overworld. Dahil hindi makalakad sa liwanag ang mga piglins, ninakaw nina Steve at Dennis ang orb pabalik. Habang muling nahuli si Steve, pinatakbo niya si Dennis palayo kasama ang orb sa totoong mundo para itago ito kung saan hindi na ito mahahanap ng mga piglins sa kasalukuyan. Si Garrett ang basurero ay dating kampiyon sa video game na nagmamay-ari ng tindahan na nagbebenta ng mga nostalhikong gamit, ngunit siya ay natigil sa kanyang mga araw ng kaluwalhatian at nanganganib na mapalayas. Pumunta siya sa isang auction ng imbakan na pinangasiwaan ng kanyang kaibigang si Daryl para subukang makakuha ng Atari Cosmos console na maaaring makatulong sa kanya sa pinansyal. Galit si Garrett nang matuklasan niyang walang console doon, kundi orb at kristal lang sa loob ng kahon, at nagkaroon siya ng breakdown sa harap ng iba. Samantala, isang batang babae na tinatawag na Natalie ang nagmamaneho sa kanyang kapatid na si Henry sa isang bagong bayan na tinatawag na Chuglas, ilang buwan lang matapos nilang mawala ang kanilang ina. Hindi masaya si Henry dahil ayon sa nakita niya online, talagang masama ang bayan, ngunit sinabi ni Natalie na wala silang pagpipilian dahil medyo mababa ang renta doon. Nagsimula si Natalie ng trabaho sa lokal na pabrika ng potato chip, nagtatrabaho sa social media ng kumpanya, habang si Henry naman ay nagbibisikleta papunta sa kanyang bagong paaralan. Pumasok siya sa tindahan ni Garrett at hinangaan ang lahat ng nakita niya doon, lalo na ang isang asul na kumikinang na kristal. Sinabi ni Garrett kay Henry na magsisimula siya ng mentorship para sa mga gustong manalo sa laro ng buhay at ito ay limampu bucks kada oras. Tinanong ni Henry kung karaniwang nananalo sila sa buhay at sumagot si Garrett na karaniwan itong sagot na sinisingil niya ng pera.
Pagkatapos nito, pumasok si Henry sa kanyang bagong paaralan, ngunit una siyang pinapunta sa vice principal. Nilagyan ng principal ng name tag sa kanyang dibdib na nagsasaad na masaya silang magkaroon siya sa kanilang paaralan dahil siya ang unang estudyanteng nag-enroll dito mula nang lumabas ang artikulo tungkol sa ranggo ng paaralan. Agad siyang pumasok sa kanyang unang klase kung saan pinapadrawing ang mga bata ng saging. Nagdrawing si Henry ng saging na may rocket. Dalawang bully sa kanyang tabi ang nangungutya sa kanya at tinatanong kung siya ba ay isang rocket scientist. Sinabi ni Henry na siya nga at patutunayan niya ito sa kanila. Kinabukasan sa paaralan, nang subukan ni Henry na ipakita ang modelong jetpack na ginawa niya, pinutol ng dalawang bully ang isang wire na naging sanhi ng paglipad ng jetpack nang wala sa kontrol at sinira ang lokal na kumpanya ng patatas kung saan nagtatrabaho ang kanyang kapatid na babae. Sinabi ng principal kay Henry na ang ginawa niya ay maaaring magresulta sa expulsion at kailangan niyang tawagan ang isang tagapag-alaga. Tinawagan ni Henry si Garrett ang basurero at humingi ng pabor na pumunta sa kanyang paaralan para magpanggap na kanyang tiyuhin. Pumayag si Garrett nang alukin siya ni Henry ng dalawampu't anim box sa kanyang tindahan. Nalilito si Henry kung bakit hindi gumana ang kanyang jetpack at ngayon ay malamang na nawalan ng trabaho ang kanyang kapatid na babae. Dahil dito, tuluyan na siyang sumuko sa agham. Nakita niya ang kumikinang na asul na kristal at ang orb sa tindahan ni Garrett at nagtataka kung ano ang ginagawa ng mga ito. Nakahanap si Garrett ng manual na nagsasaad na hindi dapat pagsamahin ang orb at ang kristal sa ilalim ng anumang pagkakataon para sa tukso ng kayamanan. Dahil may panganib sa hinaharap, ipinatong ni Henry ang orb sa loob ng kristal at nagsimula itong hilahin siya at si Garrett patungo sa mga minahan. Samantala, tinawagan ni Natalie si Don, ang ahente ng real estate na nagbenta sa kanila ng bahay at nagpatakbo rin ng mobile petting zoo. Natakot si Natalie dahil hinahanap niya si Henry kahit saan ngunit hindi niya ito mahanap, ngunit makalipas ang ilang sandali, natagpuan nina Natalie at Don sina Henry at Garrett sa mga minahan habang si Dennis ay nakikitang nagmamasid sa kanila mula sa labas. Bumukas ang portal sa overworld at may puwersang lumabas mula rito at hinila sila papasok. Naalerto sina Malgasya at ang mga piglin sa pagbabalik ng orb na nagbigay kay Steve ng pagkakataong makatakas sa kanilang mga kamay at umalis sa Nether. Nagulat ang apat sa kagandahan ng overworld at habang naghahanda silang umuwi, biglang dumilim ang paligid. Mula sa wala, lumitaw ang mga nakakatakot na kalansay na may mga pana at mga zombie. At sinimulan silang atakihin. Natuklasan ni Henry kung paano bumuo ng overworld at gumawa ng kuta para sa kanya at sa iba pa upang makapunta sa mas mataas na lugar. Dumating si Steve at tumulong sa pakikipaglaban sa mga halimaw, ngunit sa kaguluhan, aksidenteng nasira ni Garrett ang Earth Crystal, na iniwan silang walang paraan para makauwi. Bumalik ang umaga at nasunog ang natitirang mga halimaw sa araw. Sinabi ni Steve sa kanila na sa pagkasira ng kristal, wala nang paraan para makauwi sila.
Ngunit binigyan niya sila ng isang solusyon, na maaari nilang palitan ang Earth Crystal, ngunit kailangan nilang hanapin ang Woodland Mansion para magawa ito, at magiging mapanganib ang paglalakbay doon. Pinangunahan ni Steve ang apat sa kanilang pakikipagsapalaran at sinabi sa kanila kung ano ang maiaalok ng overworld. Dinala niya sila sa nayon at ipinakita sa kanila ang mga naninirahan doon at kung gaano kadali lumikha ng mga bagay doon. Pagkatapos ng ilang sandali, dumating ang mga piglins na pinamumunuan ni General Chungus, at wala nang magawa ang grupo kundi lumaban at ipagtanggol ang kanilang sarili. Mas marami ang kalaban at habang tumatakbo, nagkahiwalay sina Steve, Garrett at Henry kay Natalie at Don. Matagumpay na nakatakas ang mga lalaki mula sa mga piglins habang nagsanib puwersa sina Natalie at Don upang labanan ang mga kalaban at natagpuan si Dennis upang gabayan sila pabalik kay Steve. Bumalik si Chungus sa Malgasa at pinatay, kaya't ipinadala niya ang kanyang nilikha, ang dakilang baboy, upang hanapin ang mga bayani. Matagumpay na nakarating sina Steve, Garrett at Henry sa kuweba kung saan sinubukan ni Garrett na ipakita ni Steve sa kanya kung nasaan ang mga kayamanan ng overworld. Dinala siya ni Steve sa mga minahan ng diamante, ngunit galit na galit si Henry kay Garrett, napagtanto niyang siya ang pinakamakasariling tao na nakilala niya. Dumating ang dakilang baboy na ipinadala ni Malgasya upang patayin sila, ngunit nagawa nilang makapasok sa isang minecart at gamitin ang mga creepers, ang mga naglalakad na berdeng bagay, upang magpalibot. Kaya't sumabog sila, nakatakas ang tatlo habang sumasabog ang dakilang baboy sa pagsabog. Samantala, sa totoong mundo, isa sa mga taga-nayon na tinatawag na Nitwit ang naligaw nang lumabas siya ng overworld sa pamamagitan ng portal. Aksidenteng nabangga siya ni Marlene sa kalsada gamit ang kanyang kotse, humingi siya ng paumanhin, ngunit nagtataka kung bakit iba ang hitsura niya na may malaking ulo. Para makabawi sa kanya, inanyayahan niya siyang lumabas para maghapunan, bagamat hindi siya sumagot ng Ingles, natagpuan ni Marlene na siya ay nakakatawa at natagpuan ang sarili na nahuhulog kay Nitwit. Samantala, dumating sina Steve, Garrett at Henry sa Woodland Mansion, gumawa ng kalituhan sina Steve at Garrett sa pamamagitan ng pagkanta ng isang kanta upang mahanap ni Henry ang Earth Crystal. Natagpuan siya ng isang Enderman, isang nakakatakot na teleporting na nilalang na sinusubukang pabagsakin si Henry sa pamamagitan ng pagpapakita kina Steve, Garrett at Natalie na nagsasabi ng masasamang bagay sa kanya. Samantala, kailangang manalo sina Steve at Garrett sa isang duelo sa isang maliit na halimaw na Frankenstein na nakasakay sa isang manok. Bago sila makatakas, ginamit ni Henry ang kanyang espada upang labanan ang Enderman, at pagkatapos itong mapatay, nakakuha si Henry ng Ender Pearl na maaaring mag-teleport sa gumagamit saan man nila ito ihagis. Habang umaalis sila, natagpuan ang mga bayani ni Malgasya at ng kanyang mga puwersa, nakuha niya ang orb pabalik habang inaatake ng ibang mga piglins ang mga bayani. Nakarating sina Steve at Henry sa isang hot air balloon habang naiwan si Garrett upang labanan ang mga piglins at tila napatay nang sumabog ang kanilang supply ng T N T sa tulay.
Napalipad sina Steve at Henry at bumagsak. Nabuhay sina Steve at Henry mula sa pagkawalang malay at napagtanto nilang iniligtas sila ni Don, Natalie at Dennis. Umiiyak sila sa sakripisyo ni Garrett bago ihanda ang kanilang sarili upang lumaban muli kay Malgasha. Ginamit ng mangkukulam ang orb upang magpalaganap ng kadiliman sa overworld, na nagpapahintulot sa mga halimaw na umatake ayon sa kanilang kagustuhan. Pinangunahan ng grupo ang isang hukbo ng mga Iron Golems upang labanan si Malgasa at ang mga Piglins. Sinubukan ni Henry na umakyat sa tuktok ng kanyang tore upang makuha muli ang orb, ngunit ipinadala ni Malgasa ang kanyang mga kapangyarihan patungo sa tore at pinabagsak si Henry. Iniligtas siya ni Garrett na buhay at dumating na nakasakay sa kanyang hot air balloon. Sama-sama, winasak ng grupo ang tore at nakuha muli ang orb. Nagsimulang matuno at manghina ang mga nilalang, gumawa si Malgasha ng dalawang huling desperadong pagtatangka na umatake ng palihim kay Steve hanggang sa tuluyan na siyang mamatay. Ang portal patungo sa totoong mundo ay naibalik muli, nagpaalam ang mga bayani, ngunit nagpasya si Steve na manatili dahil pakiramdam niya ay wala nang maiaalok sa kanya ang totoong mundo. Sinalungat ni Natalie na baka may maiaalok siya sa totoong mundo, nagbago ang isip ni Steve at sumunod sa kanila. Habang nagtatapos ang pelikula, naririnig natin ang isang salaysay kung saan pinag-uusapan ni Steve kung paano na ang mga bayani ngayon. Sa tulong ni Steve, nailigtas ni Garrett ang kanyang tindahan at nakagawa ng bagong arcade game na naging sikat sa mga bata sa bayan. Ginamit ni Don si Dennis at iba pang mga hayop sa overworld upang makatulong na mapalago ang kanyang negosyo sa Petting Zoo. Nagsimula si Natalie ng isang kurso sa pagtatanggol sa sarili para sa mga bata batay sa kung paano siya natutong lumaban sa overworld. Naayos ni Henry ang kanyang jetpack at mas naging popular sa kanyang mga kaklase. Nagkaroon ng party sina Steve at ang iba pang mga bayani sa tindahan ni Garrett at doon natapos ang pelikula. Salamat sa panonood mga kaibigan. Kung mahilig kayo sa mga pelikula, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito at patuloy na manood. Paalam.